Magandang araw sa lahat, ako si Dr. Jose Reyes at ngayon ay tatalakayin natin ang susunod na paksa, ang lihim sa mahimbing na pagtulog ng walang gamot. 3 taon na akong hindi nakakatulog ng maayos. Naging dependent ako sa sleeping pills hanggang sa isinugod ako sa emergency room dahil sa drug overdose. Ang 15 minutong habit na itinuro sa akin ng 87 taong gulang na si Dr. Alejandro Santos na nakilala ko noong araw na iyon ang tuluyang nagpabago sa aking buhay. Kumusta sa inyong lahat? Ngayon, ibabahagi ko ang isang kwento tungkol sa insomnia, isa sa mga pinakamalaking pagdurusa ng mga tao sa modernong panahon. Tulad ng bida sa kwentong katatapos lang ninyong marinig, si Juan, marami sa inyo ang nagdurusa gabi-gabi habang nakatitig lang sa kisame. Ngunit huwag mag-alala. Ngayon, ibubunyag ko sa inyo ang lahat ng kamangha-manghang sikreto sa mahimbing na pagtulog ni Dr. Alejandro Santos, isang 87 taong gulang na aktibong doktor na naaral ng sleep medicine sa loob ng mahigit 40 taon. Kung makikinig kayo hanggang sa huli, malalaman ninyo ang sikreto sa mahimbing na pagtulog ng hindi gumagamit ng gamot. Ito ay paraan na mas epektibo lalo na para sa mga senior citizen na nasa edad 50 pataas. Sa kabilang kanyang edad na 87, si Dr. Santos ay masiglang nagtatrabaho ng 18 oras sa isang araw sa pamamagitan lamang ng 4 na oras na mahimbing na pagtulog. Maniniwala ba kayo kung sasabihin kong ang sikreto ay nasa isang 15 minutong habit lamang? Ngayon, isa-isa nating alamin ang makamangha-manghang sikreto na tuluyang magpapabago sa inyong mga gabi. Huwag palampasin ang mga sikretong malalaman lamang ng makikinig hanggang sa dulo. 1. Ang tunay na dahilan ng insomnia. Si Dr. Santos, na gumamot sa libu-libong pasyente ng insomnia sa loob ng maraming dekada, ay nakatuklas ng isang interesanteng katotohanan. Ang pinakamalaking sanhi ng insomnia ay ang mismong pagsisikap na makatulog. Marami sa inyo ang dumaranas ng obsession na kailangan kong makatulog ngayong gabi. Ngunit sa kabalintunaan, ang pag-isip na ito ay lalong nagpapagising sa utak at nakakasagabal sa pagtulog. Ang tulog ay hindi hinahabol, ito ay sinalubong. 2. Ang mahika ng 15 minuto, ang Golden Sleep Routine. Ang sikreto ni Dr. Santos sa perpektong 4 na oras na tulog sa edad na 87.
Ay nasa kanyang Golden 15 Minute Routine. Ito ay binubuo ng tatlong hakbang. Unang 5 minuto, pag-ayos ng hininga. Bago matulog, isagawa ang 4,7,8 breathing method sa loob ng 5 minuto. Huminga ng malalim sa pamamagitan ng ilong sa loob ng 3 na segundo, pigilin ang hininga sa loob ng 7 segundo, at dahan-dahang ilabas ang hangin sa bibig sa loob ng 4 segundo. Ulitin ito. Ang paraang itong paghinga ay nagpapakalma sa sympathetic nervous system at nag-activate sa parasympathetic nervous system na natural na naglilipat sa katawan sa sleep mode. Sunod na 5 minuto. Pag-relax ng kalamnan. Simula sa dulong nga daliri sa paa, dahan-dahang umakyat at sadyang i-relax ang bawat kalamnan. Lalo na sa katandaan, madaling maipon ang tensyon sa baywang at leeg, kaya mahalagang pagtuunan ng pansin ang pag-relax sa mga bahaging ito. Ang paraang ito ay tumutulong sa katawan na natural na makapasok sa estado ng pagtulog ng walang gamot. Huling 5 minuto, pag-alis ng mga iniisip. Sa huling 5 minuto bago matulog, gumawa ng isang gratitude journal sa iyong isipan. Ang pag-alala lamang sa tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo sa araw na iyon ay naglalabas ng mapositibong kemikal sa utak at nagpapabuti sa kalidad ng tulog. Huwag na huwag mag-isip tungkol sa mga alalahanin o mga gawain para bukas sa oras na ito. San, mga katangian ng pagtulog sa katandaan at naka-customize na pangangalaga. Ipinaliwanag ni Dr. Santos na natural lamang na magbago ang sleep patterns habang tumatanda. Pagkatapos ng edad 50, bumababa ang porsyento ng malalim na tulog, slow wave sleep, at dumarami ang mababaw na tulog. Maraming tao ang nagkakamaling isipin na ito ay insomnia. Gayunpaman, ito ay isang normal na bahaging prosesong pagtanda. Ang mahalaga ay hindi ang daming tulog kundi ang kalidad nito. Naka-customize na estratehiya sa pagtulog ayon sa edad. 50 years. Panatilihin ang 7 oras na tulog at iwasan ang blue light isang oras bago matulog. 60, mag-focus sa hanggang 5 oras na tulog at limitahan ang pag-idlip sa loob ng 20 minuto sa araw. 70 pataas. Ayusin ang tulog sa 5 hanggang 7 na oras at panatilihin ang regular na oras ng paggising. 4. Ang kamangha-manghang relasyon ng diet at pagtulog.
Ang iyong mga pinipili sa hapagkainan ang nagdidikta ng iyong pagtulog sa kama. Binibigyang diin ni Dr. Santos ang epekto ng gawi sa pagkain sa pagtulog, lalo na sa katandaan. Mga pagkaing nakakatulong sa pagtulog. Mga pagkaing mayaman sa tryptophan, gatas, itlog, saging, nuts. Mga pagkaing mayaman sa magnesium, spinach, almonds, whole grains. Mga pagkaing nagpapalakas ng produksyon ng melatonin, cherry, kiwi, oatmeal. Mga pagkaing dapat iwasan. Itigil ang pag-inom ng caffeine 4 na oras bago matulog. Tapusin ang pagkain 3 oras bago matulog. Limitahan ang pag-inom ng alak bago matulog, nakakasagabal ito sa malalim na pagtulog. 5. Ang lakas ng kapaligiran. Pag-optimize ng espasyo para sa pagtulog. Binibigyang diin ni Dr. Santos na habang tumatanda, mas nagiging mahalaga ang kapaligiran sa pagtulog. Habang tumatanda, nagiging mas sensitibo tayo sa mga external stimuli. Ang pag-optimize ng iyong kapaligiran sa pagtulog ay mas epektibong reseta kaysa sa gamot. Paano lumikha ang pinakamainam na kapaligiran sa pagtulog? Temperatura. Panatilihin sa 18 a 20 degrees Celsius. Ingay. Gumamit ang white noise, tunog ng electric fan, ulan, ATBP. Liwanag. Siguraduhin ang kumpletong kadiliman o gumamit ng sleep mask. Kobre kama. Pumili ng materyales tulad ng cotton o modal na nakakatulong sa regulasyon ng temperatura ng katawan. Amoy. Gamitin ang aromatherapy na may lavender o chamomile oil. Look. Maliit na pagbabago sa araw-araw, malaking epekto. Payo ni Dr. Santos na ang maliliit na gawi sa araw-araw ay maaaring lubos na mapabuti ang kalidad ng pagtulog. Mga dapat ayusin sa araw-araw na routine. Iwasan ang pag-idlip pagkatapos ng 3 p.m. Gumising sa parehong oras araw-araw, kahit sa weekend. Magparaw na hindi bababa sa 20 minuto sa umaga. Itigil ang paggamit ng mga digital device isang oras bago matulog. Maglakad-lakad sa gabi para magkaroon ng natural na pagkapagod. Ang digital detox, lalo na, ay may pinakamalaking epekto sa pagtulog ng mga nakatatanda. Ang blue light mula sa TV o smartphone ay pumipigil sa paglabas ng melatonin, ang sleep hormone na nakakasagabal sa pagtulog. 7. Kailangan ba talaga ang sleeping pills? Nagpahayag ng pagkabahala si Dr. Santos tungkol sa pagiging dependent sa sleeping pills.
Maaari itong makatulong sa maikling panahon, ngunit sa katagalan, pinapababa nito ang kalidad ng pagtulog. Lalo na sa katandaan, mas malakas ang mga side effect ng gamot. Mga alternatibo sa sleeping pills. Melatonin supplements. Magsimula sa mababang dosis pagkatapos kumonsulta sa doktor. Herbal teas, valerian, chamomile, peppermint, atbp. Natural supplements, magnesium, L-theanine, GABA, atbp. Bago umasa sa gamot, subukan munang ayusin ang iyong lifestyle at kapaligiran. Kung walang pagbabago, siguraduhin kumonsulta sa isang espesyalista. Ba, mga solusyon para sa mga espesyal na sitwasyon. Nagbahagi rin si Dr. Santos ng mga estratehiya sa pagtulog para sa mga espesyal na sitwasyon. Pag-adjust sa jet lag habang naglalakbay. Dahan-dahang i-adjust ang iyong oras ng pagtulog at paggising sa oras ng iyong destinasyon, simulang hindi bababa sa 3 araw bago ang biyahe. Insomnia dahil sa pananakit. Ang maligamgam na paliligo at magaang stretching bago matulog ay makakatulong. I-adjust din ang taas at posisyon ng iyong unan ayon sa masakit na bahagi. Pag-hilik ng kasama, gumamit ng earplugs, white noise, o isaalang-alang ang pagtulog sa magkahiwalay na silid. Kung malakas ang pag-hilik ng iyong partner, hikayatin siyang magpasuri para sa sleep apnea. 9. Higit pa sa kamangha-manghang epekto ng mahimbing na pagtulog. Sa huli, binanggit ni Dr. Santos ang mga kamangha-manghang pagbabago na dulot ng mahimbing na pagtulog. Ang dekalidad na tulog ay hindi lamang nag-alis ng pagod, ito rin ang responsible sa pagpapanatili ng cognitive function, pagpapalakas ng immunity, at pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Ito ay may mahalagang papel din sa pag-iwas sa mga neurodegenerative na sakit tulad ng Alzheimer's. Sa edad na 87, si Dr. Santos ay naglalaro pa rin ng tennis 3 beses sa isang linggo, nagbabasa ng mga bagong medical journals araw-araw, at naglalakbay kasama ang kanyang mga apo isang beses sa isang linggo. Naniniwala siya na ang pinagmumulan ng lahat ng kanyang lakas ay ang kanyang 15 minutong sleep routine. Ang edad ay isang numero lamang. Ang sigla at kalusugan na dulot ng dekalidad na tulog ay tuluyang magpapabago sa inyong buhay. Simulan na ninyo ngayong gabi. Mga kaibigan, ating tinalakay ang mga sikreto sa mahimbing na pagtulog mula sa 87 Taong gulang na si Dr. Alejandro Santos. Maraming pasyente na nagdusa mula sa insomnia ang nakaranas ng pagbabago sa kanilang buhay sa pamamagitan lamang ng 15 minutong golden routine na ito. Ngayon, ang sikretong ito ay nasa inyo na. Hayaan ninyong ibuod ko muli ang mga pangunahing punto. Una, magkaroon ng kaisipan na salubungin ang tulog, huwag itong habulin. Pangalawa, isagawa ang 15 minutong golden routine gabi-gabi. 5 minutong pag-ayos ng hininga, 5 minutong pag-relax ng kalamnan, at 5 minutong pag-alis ng mga iniisip. Pangatlo, gumamit ng estratehiya sa pagtulog na angkop sa iyong edad. Habang tumatanda, mas mahalaga ang kalidad kaysa sa dami ng tulog. Pangapat, i-optimize ang iyong diet at kapaligiran. Ang iyong nga pinipili sa hapagkainan ang nagdidikta ang iyong pagtulog sa kama. Panghuli, subukan muna ang mga natural na paraan bago umasa sa sleeping pills. Tulad ng sinabi ni Dr. Santos, ang masayang pagtanda ay nagsisimula sa kalidad ng iyong gabi. Ang 15 minutong pamumuhunan na ito ay maaaring tuluyang magpabago sa natitirang bahagi ng inyong buhay. Simulan na ninyo ngayong gabi. Hindi kailangang maging perpekto sa unang araw. Ang maliliit na pagbabago ay lumilikhang malaking pagkakaiba. Taos puso kong inaasahan na magkakaroon kayo masiglang katandaan sa pamamagitan ng malusog na pagtulog. Sana ay nakatulong sa inyong buhay ang ating tinalakay ngayon. Kung ito ay nakatulong, mangyaring i-click ang subscribe at like buttons. Ang inyong suporta ay malaking tulong upang maiparating ang impormasyong ito sa mas maraming tao. Ibahagi rin ang inyong mga karanasan o tips sa pagtulog sa comment section upang sama-sama tayong matuto at umunlad. Huwag ding kalimutang i-on ang notifications. Isang mapayapang gabi at matatamis na panaginip ang handog ko sa inyo. Salamat sa pagsama sa akin ngayon.